Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Shin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, at tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Capricorn. So Capricorn, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for weekly gabay for the month, for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. So ito na, at hihimay-himay na natin at bubulabugin natin buong pagkatao mo ngayong linggong to. Angel Spirit, please give me information po. Ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay? Okay, this is the Queen of Swords, a bigger picture. Unti-unti mo nang masisilayan, unti-unti mo na makikita ang mga pagbabago. No, kumbaga magkakaroon ka dito ng parang prophecy or instinct, no, na ito yung kailangan mong gawin, ito yung kailangan mo unahin, no? Kumbaga magkakaroon ka ng ganong thoughts. Kumbaga tinitingnan mo kagad yung magiging posibilidad. And of course, there is a Pentacles with a big money and big opportunity coming in for you. May malaking finances na papasok dito at bubulabog sa buong pagkatao mo. Or either, kumbaga itong bagay na to ay kumbaga oportunidad or new project and new plans. And of course, this is something that Four of Pentacles for saving money, protect your power, protect your energy. No, kailangan mo mag-save ng pera, mag-ipon, mag-imbak, no? Pag-isipan ko ano yung bagay na i-invest. This is something and information with may naroon ako nakikita dito ha guys, na impormasyon na with the five leaves. No, kailangan niya ng five leaves dito pampaakit ng swerte. And because this is something the Queen of Pentacles, this is something practicality. No, kailangan maging practical ka pagdating sa finances. Maging matalino at maging, kumbaga, maging bukas ang kaisipan, no? Kung ano yung mga bagay, no? Kung paano mo palalaguin o palalawigin, no? Ang iyong finances. No, your source of income. Kung may negosyo, hanap buhay ka, mag-isip ka kung ano yung in demand, kung ano yung, kumbaga, malakas, no? Na maaaring mabenta or even sa transaction, no? And of course, this is something the judgment for a wake up call or inner calling, no? Paalala sa'yo ng ating divine na you need to pay attention kung ano yung mga talagang purpose mo, no? This is something Keep your eyes on your target intention. Kailangan pag-isipan mo mabuti. Kailangan tutukan mo kung ano talaga yung intention mo dyan sa situation na yan. This is the Eight of Pentacles with a focus being dedicated sa ginagawa mo. Kailangan mag-focus ka at kailangan hindi ka magpapagulo, no? Or kailangan kumbaga maging dedicated ka sa ginagawa mo. So let's see what is the Queen of Swords. So this is the Nine of Cups with a wish fulfillment. Ito yung mga bagay na pagtupad sa pangarap mo. Unti-unti mo na nakikita na naisa sa katuparan mo at tama na sa tama kang proseso, no? The Ace of Pentacles represent the Five of Cups na huwag mong sayangin yung opportunity yung darating. Kumbaga, itong bagay na to ay limitan lang, no? Kumbaga, hindi siya madalas. But this is something and information na kailangan, kumbaga, maging sulit tong eksena na to for you na kailangan, no? Don't be miss this situation or opportunities. Kailangan i-grab mo to. The Four of Pentacles represent what? Represent for a tower moment, for a major changes. No? Kumbaga, nag-iisip ka, no? Kung gusto mong kumbaga makabili ng bahay, makapagpatayo ng bahay, or makabili ng lupain. But eventually, guys, kailangan mag-savings, no? Kailangan mo mag-save ng pera. Kung gusto mong makaipon, gusto mong makabili ng ganito, pag-ipunan mo. So, wag, iwasan mo na yung magastos, no, maluho, iwasan mo na yan. The Queen of Pentacles represent the Five of Pentacles. So, this is something financial loss or financial crisis. Nakakaranas ka ng financial loss kasi, kumbaga, mali din yung pagmamanage mo ng finances, no? Even your source of income. Kailangan, kumbaga, kung may negosyo ka, lahat ng mga bagay na yun, hindi mo kinukuha na, no? Kumbaga, kinukuha mo lang doon yung bills, no? Bills ng iyong negosyo, no? Kaya hindi mo kailangan kumukuha dyan ng kung ano-ano. Kailangan nakapokus ka at na kailangan naka-inventory yan, guys. So, let's see what is the judgment. Kasi nakakaranas ka ng financial crisis or financial crisis dito or financial loss. The Six of Wands represent the victory is yours. No? Kumbaga magtatagumpay ka, ano man larangan, ano man gusto mo, ano mang aspeto to, may mapagtatagumpayan mo. No? Kumbaga pinapaalalahanan ka lang dito na kung ano man yung mga bagay pangarap mo ay natutukan mo. So let's see what is the Eight of Pentacles. Represent the Two of Wands, Two of Pentacles with a balance. No, maging balance ka emotional, practical, physical, and mental. No, kailangan sa pagtupad nito, kailangan makapag-focus ka sa kung anong ginagawa mo. Hindi mo kailangan maggulo, hindi mo kailangan guluhin yung plano mo na dahil may nakita kang ganito, may nakita kang ganito. No. Kung ano yung mga bagay na gusto mo on the first place, yun ang gawin mo. Gawin mo ang passion yan. So let's see what is the Queen of Swords and of course the Nine of Cups. Represent the Four of Cups, reevaluate or analyze. No, may mga bagay na kailangan pag-isipan, no? Kumbaga may mga bagay na tayong gustong tuparin, may mga bagay na gusto natin ng maisakatuparan to, hangarin, pangarap, no? At sinasabi dito, kay lahat ng mga bagay na yan, kailangan pag-isipan, no? Pag-isipan, pagmunihan, no? At kailangan mo rin isalang-alang yung magiging outcome nito. So let's see what is the Ace of Pentacles and of course the Five of Cups.
Represent, guys, with Justice card. Don't you worry na kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, matatamo mo. Ito yung sinasabi na huwag mong sayangin yung opportunity na to dahil pag sinayang mo, malaki din ang kumbaga sayang lang, no? Parang hindi sa lahat ng oras, lahat ng oportunidad, may second chances. The justice with something as consequences, no? Or something na kung ano yung ginagawa mo ay yun ang babalik sa'yo, no? Kaya kailangan this is something an opportunity na huwag mong sasayangin para wala kang regret or doubt sa huli, no? So let's see. And kasi sinasabi dito mga karma, guys, this is something a good karma dahil din sa kabutihang puso at iyong pagiging mabait, no, sa lahat ng aspeto, being generous. So this is the Four of Pentacles, and of course, at this our moment represent the Knight of Cups with something an offer. No, may offer dito talaga na maaaring makakabili ka talaga ng bahay, makakabili ka ng lupain or something. The Nine of Wands is something burden. Oh, marami ka talaga obligation. Isa sa nagiging balakid dito dahil sa marami mong obligasyon sa buhay, no? Kumbaga kahit na hindi mo na to hawak, hindi na to para sa iyo ay kumbaga inaangkin mo, no? Kumbaga pagdating sa families, no? May pamilya na yung mga kapatid mo, may pamilya na yung mga ganto, kumbaga tinutulungan mo pa rin, no? Yun yung kailangan mong kumbaga tulungan mo muna yung sarili mo. Kasi at the end of the time, walang tutulong sa'yo kapag nandun ka sa situation, hindi mo man mai-assure na yung tinulungan mo, tutulungan ka rin. So let's see what is the Temperance and of course the Judgment and of course the Six of Wands. So this is the Hangman, no? New perspective. Babala, paalala na baguhin mo yung pananaw mo, baguhin mo yung pinaniniwalaan mo, baguhin mo yung kaisipan mo sa ganong sitwasyon dahil hindi ka magiging matagumpay sa buhay kung paulit-ulit yung sistema o maling sistema na pamamalakad sa buhay mo. The Eight of Pentacles and of course the Two of Pentacles represent the Hermit card. So this is something spiritual awakening, no? Kapag ito yung mga bagay na kailangan mo mamulat, no? Na may pwede mong tulungan, pero kailangan nilang matuto, no? Sa pag-manage ng sariling buhay, sa pag-control ng sariling buhay, no? Kailangan mong pakawalan at alisin din minsan ang pagiging mabait mo, no? Lalo-lalo na, kumbaga, kung yung sarili mo na yung nakakawawa, kailangan mo mahalin din talaga ang sarili mo. Nagkakaroon ng self-sacrificing and of course, nagkakaroon ng self-sabotage of that because of your action. For the outcome. Ang pinaka-outcome dito, this is a Two of Swords with an indecision. May mga bagay na nahihirapan ka pa mag-decide. Kumbaga ngayon linggo to, papasok tong mga indecisions mo sa buhay. This is the World card with the travel. Magkakaroon ka ng travel, guys. No? Kumbaga, gusto mo ba mga ibang bansa or kumbaga mag-i-stay ka dito? Kumbaga may ganong thoughts ka dito with the Wheel of Fortune. May ikot ng kapalaran na turning to your favor. No, babaguhin ang mundo mo, mababago ang landasin mo, at lahat ng mga bagay na yan ay nasa kapalaran mo. Additional messages pagdating sa career and finances.
Pagdating sa career and finances, this is something a King of Pentacles, no? With the practicality and security. Maging secure ka pagdating sa finances, maging mautak, maging matalino, no? And of course, this is a Three of Cups with the Ten of Cups with the happiness, no? Magiging masaya ka, no? Even your families dito, no? Hindi dahil sa ikaw lang yung natuto, naturuan, natututunan din nila, no? Pagpapahalaga ng mga bagay na pinaghirapan mo. And this is something na Ten of Swords, no? Kumbaga may mga bagay dito na with a sabotage, no? With a betrayal, no? Minsan dito, kumbaga, kahit na hindi kailangan lumalapit sa iyo or kumbaga, may mga kasinungalingan at panloloko din na nababahagi dito na kailangan maging leksyon din sa kanila. And because this is a Five of Wands by complications, no? Nagsisilbing komplikasyon, kaya din paulit-ulit yung mga negativity sa buhay nyo kasi hindi na tama ang ginagawa. And this is the Eight of Wands for movement, no? This is something, a message for you na you need to take an action for this situation, no? May bagong unti-unti na magbabago sa negosyo at hanap buhay mo. At the same time, kumbaga ito yung mga bagay na maaaring magbigay ng pagbabago, no, sa buhay mo pagdating sa finances. Additional messages pagdating sa love life. So this is the Fool card, no? Kumbaga, ito yung paniniwala, no? Ito yung mga bagay na inihahain sa'yo ng ating Panginoon na meron talagang itinadhana para sa'yo talaga, no? Magtatagpuin at maaaring pagtatagpuin kayo ng taong to, no? In the right direction, in the perfect timing. Na itong tao na to ay para sa'yo talaga, no? Kumbaga, maniwala at magtiwala na sa lahat ng mga pinagdaanan mo sa pag-ibig, itong tao na to ang magpapatunay sa'yo na love wins, no? Additional messages pagdating sa health. Pagdating naman sa health mo, guys, this is a Page of Swords, no? This is something get more information, being curiosity. Kailangan maging curious ka sa kung ano man yung nararamdaman mo talaga. And of course, there's a possible na maaaring magdala si ito ng homecoming or celebration na kumbaga na nararamdaman mo, it's a normal pala, no? Kumbaga wala naman palang diferensya o wala naman palang mali dyan sa nararamdaman mo. So, yun yung kailangan mong alamin, no? At kumbaga kailangan niya second option din dito or second opinion. For Romance Angels, for Mystic Love Oracle Deck. Sige nga, tignan natin ang chika sa'yo ng ating mga gabay. And there's something enemy. Now, may enemy talaga, guys. This is something na we watch your back. Na may sumusubaybay talaga sa'yo dito na mayroong inggit at galit sa'yo with the third party. This is something relatives or related talaga sa'yo, no? Tingnan mo, tinulungan mo na, ganito pa rin. At meron ditong gambling, no? Kumbaga, mahilig magsugal. May luho, no? Yun yung kailangan mong ano, yung tinutulungan mo na, pero yung sarili nila, hindi nila tinutulungan. For magical fairy messages.
And this is a flower power, no? Para ito yung panahon at pagkakataon na para unti-unti na mamumulaklak yung mga pagkatao mo, yung mga pinaghirapan mo. And there's a love life, no? Kumbaga, maaaring kumbaga, kailangan mo na tumutok sa sarili mong kaligayahan. And goodbye to the old, hello to the new, no? Pakawalan mo na yung, kumbaga, old habits or old cycles, no? Or old scenarios or something na dati mong gawain, galawan, no? Kailangan mo nang baguhin. Kasi masyado nang paulit-ulit. Masyado ka nang inabuso. So let's see what is additional yin and yang oracle card. And of course, to represent alchemy, ancestor guide. Now, may mahal ka sa buhay dito na yumao na ginagabayan ka, and this is something deception. Kumbaga, meron din temptation dito na maaaring, kumbaga, sa relasyon, no, may false mask talaga, no? Meron nagpapanggap, and this is avoidance. Kailangan mo nang umiwas dito sa tao na to. No, maaaring ginagamit ka lang nito. Mag-ingat po kayo. For the synchronicities, represent what? For synchronicities, represent storm. No, mayroon ditong unos na susubok buwagin, sirain. No, kung ano man yung mga plano or mga ginagawa mo. And this is something star. No, this is something healing. Magkakaroon ka ng healing and miracle dito. And this is something hope, may pag-asa. And this is something fall. No, parang ilalaglag ng ating Panginoon yung mga bagay na what you deserve. No, mismo sa harap mo mismo ibabahagi yung mga bagay na para sa'yo talaga. So let's see. For Archangel Michael, messages for you. For Archangel Michael, messages for you is spend more time outdoors. So kailangan mong, 'di ba, pumunta ng ibang lugar, no, para ma-refresh yung utak mo. And of course, sinasabi din dito with an angel spirit, nalaglag. You're on the right path. Nasa tamang direction ka daw. So, kailangan mo magtiwala at maniwala. And this is about, right about your thought and feeling. Tama yung hinala mo, tama yung nararamdaman mo, na kailangan mo magtiwala. So, let's see what is additional messages. And this is a dragonfly with the transformation na unti-unti na mababago, unti-unti na mag-iiba yung mga kaganapan sa buhay mo. This is something magic, no? Parang sa isang iglap lang na parang isang kwento na lang to, no? This is something amethyst, no? Psychic abilities. May kakayanan ka rin, ha? No? You have a power para makita yung mga kaganapan sa buhay mo or mangyayari. No, may, kumbaga may paalala sa'yo with an inner voice. And this is something inner self. Napapalawakin mo yung sarili mong kaalaman at kakayanan. Magkakaroon ka ng expansion dito pagdating din sa love life, career, and finances. For the energy, represent what? Represent that for Chakra Archangel Raphael, for healing. Wow.
Magkakaroon ka daw dito ng healing and of course, sinasabi dito with that energy, healer of the ages, no? Ano man yung mga pinagdaanan mo sa buhay mo, hindi pa huli ang lahat para pagalingin mo yung mga sugat, no, sakit ng mga pinagdaanan mo. And there's a door to the volume, no? Bukas ang pintuan para sa malalaking halaga na sa'yo. Kumbaga yung sinasabi with the Justice card na kanina na parang kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, no, ay babalik sa'yo. Dahil sa sakripisyo, paghihirap mo, pagtulong na inabuso ka, darating yung araw na magiging masagana at magiging maganda na ang buhay mo. For romance angels, represent our playfulness, no? Pagdating sa pag-ibig, kailangan nyo rin humarot, no? Kailangan nyo harot-harotin yung jowa o asawa nyo or either this is something an information with a single na kailangan mo ng humarot. And of course, this is something it's safe for you to love. No? Safe ka naman daw pagdating sa buhay pag-ibig. For the chakra messages, and this is something grip, no? There's something lost, it's an opportunity to learn, no? Marami kang bagay na dapat matutunan. Yung mga bagay na inaalis, nawawala, na may dahilan. And this is something impartiality. So, kailangan mo maging balance, emotional, practical, and physical. And this is something passion, na kung ano man yung mga bagay na gusto mo gawin, gawin mo. Basta ito ay bukal sa puso't isip mo. No? Talaga nang gagaling yung bagay na to sa gusto mo talagang gawin. For the angel's answer, represent what? Represent like reconsider, no? Kailangan mo i-consider yung mga sasabihin ng iba, no? Na kumbaga it's a something an opinion na maaring kumbaga makatulong sa iyo, no? Para mabago din yung iyong cycle na maaring kumbaga marami ka na rin naririnig sa iba na kesyo ganto, kesyo ganyan, na matuto ka na sa ganto, kailangan mo magkaroon ng manage, control. It's good. It's true naman. And of course, ask for help from others. So, kailangan mo rin ng tulong ng ibang tao. Hindi lang ikaw yung sumasalo sa lahat ng eksena. And there's something better. May mas maganda pang kahihinatnan lahat ng eksena. At this is something recovery. Makaka-recover ka rin at the end of the time. So, let's see. And of course, this is something environmentalism, no? So, para sinasabi dito na pinanganak ka para proteksyonan kung sino yung mga tao sa paligid mo at proteksyonan yung sarili mo. And this is something music, no? Kumbaga, makakatulong daw ang music to enhance your healing emotions. Ganon. So, let's see what is additional messages. For Jesus' loving quote said, "Seek and you shall find." Kung hindi mo hahanapin yung sarili mo, hindi mo makikita, 'di ba? Kumbaga, sa ngayon, kumbaga, hanapin mo at mahalin mo yung sarili mo sa kung ano man yung mga bagay na magpapasaya sa'yo talaga. For an angel's messages for angel spirit, so this is a judgment, no? Paalala sa'yo na this is a lot of uniqueness or any challenges na nangyayari sa buhay mo. And there's a something friendship, no? Kumbaga connected din with your friendship, no? Kailangan mo rin ng unwind. Kailangan mo rin, kumbaga maging masaya. For Archangel Raphael messages, And this is a Jesus the Divine Healer. So, nandito ang ating Panginoon para pagalingin ka sa anumang uri ng iyong karamdaman, sa mga bagay na pinagdaanan. And this is something sobriety. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito, guys, no? Masyado na rin bumababa yung immune system mo dahil sa mga stress, anxieties, depressions. And I guess this is something I'm sorry. No, may paghingi ng tawad dito na maaari may pinanggagalingan talaga. Napakalalim na pinanggagalingan dito na may mga pagkakamali na kumbaga na kailangan ng mabago. And this is something with the haters, no? Deep love. Dahil sa unconditional love na yon, dahil ginawa mo yon, na ngayon ay kumbaga mahalin mo naman yung sarili mo. For Montology, represent what? For Montology, meditate and contemplate. So, kailangan mo magdasal, magmuni-muni. And this is a you and your loved ones are safe. Now, safe naman daw ang mga mahal mo sa buhay. And a personal issue reaches resolution. Ang mga personal na problema ay maaari masolusyonan na. For an angel's number represent what? 777 for perseverance, na pagtsatsaga. No, kumbaga may mga bagay-bagay dito na kailangan mo pagtiyagaan. And this is something change of perspective. So see, change of perspective, yung pananaw. No, yung mga bagay na maling kaisipan sa mga nangyayari sa iyo. No, lalo, lalo na sa family na kumbaga hindi masamang tumulong pero ang nangyayari dito parang ginawa mong obligasyon, responsibilidad lahat. And this is something there's a need to change for a new perspective on whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road your own, reach on the wisdom within, and then you just what the right next step is. So see, kumbaga magpatuloy ka lang daw sa kung ano man yung mga bagay na gagawin mo at ginagawa mo. Lahat ng mga bagay na yan maglilinaw sa iyo at may mga bagay dyan na papakawalan at bibitawan ng ating Panginoon kung yung mga bagay na yan ay nakakasama sa iyo at hindi makakabuti sa pag-unlad mo. Let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Beyond limitation. Binibigyan ng limitasyon dito or sinasabi dito na kumbaga pakawalan mo, no, yung mga negativities na pumapasok sa isipan mo na lahat ng mga bagay na yan ay may katapusan at may hangganan. At sinasabi dito, today I exceed my own expectation. I open my consciousness to the infinite. There are no limitation and there is no end. Everything is unfolding in natural continuous now. Therefore, I open my thoughts toward the verdant horizon. I look beyond my perception of reality, beyond all barriers created of my own beliefs and fears. I am now open to new possibilities. Papakawalan mo na, no? Yung nagbibigay Lungkot at nagbibigay ng pag-aalala sa puso't isip mo. Ngayon, kumbaga, binahayaan mo na silang tumayo sa sariling paa, no, kumbaga, binibigyan mo ng kakayanan at katangian sila na magbukas ng kanilang kaisipan, na marunong na silang paunlarin ang sarili nilang buhay, no? Kumbaga, ikaw ay kailangan mo tumutok, no? At hindi mo na binibigyan ng limitasyon ang iyong sarili sa mga bagay-bagay. So guys, this is something weekly gabay for the month of October 5 hanggang October 12 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!